Oo.
Nakakatuwa dito kasi sa atin sa Pilipinas dahil tropical country.
Mhm.
So all year round, sabi nga nila parang year round yung rainbow natin, yung the vegetables and the fruits.
Available. Yun.
Parang lagi tayo may available. Ang maganda, hindi natin alam, pero tayo parang nasanay kasi na meron tayong kinakain ng mga fruits, favorite natin, all year round yan.
Hmm.
Hindi natin alam, meron siyang exotic healing.
Exotic.
True natural, habang tayo
Oh.
Hilig.
kumakain, parte ng diet natin, meron ibinibigay na properties.
Hmm.
Kaya lang hindi lang natin nabibigyan ng attention kasi normally pag sinabi nating fruits, ang nakikita lang natin is the vitamin C, laging ganon.
Yes. Mhm.
O, kumain ka na, oo.
Ay, sarap.
And then, masarap siya kasi matamis, ganon. Or pag yung may asim na, merong mamahilig naman sobrang asim, yung ganon.
Yes.
Or di kaya the fiber, ayan, ganon. Parang ganon lang. But hindi natin nakikita yung beyond na meron pala mga healing properties na pa kasi marami siyang mga flavonoids.
Exotic healing.
And of course, meron tayo mga kanya-kanyang paboritong fruits.
Mhm.
Yes.
And then, meron din sinasabi sa psychology na kung yung fruits, color, the taste, and the property, eh, pwede din daw yung mag-manifest ng iyong personality
Hmm.
Oh.
and even yung outward manifestation ng outlook mo.
Hmm.
Hmm.
Pero although hindi naman yung definite, but sinasabi lang ng mga personality development specialist na kung yung kinakain mo, especially yung mga fruits, kung mahilig ka sa different color, sino yung mahilig?
Hmm. Hmm.
Ikaw, Ian, anong paborito?
Ako ako Dok, mga watery, mahilig ako sa watery fruits.
Sa dami, di ba? Minsan paborito na. Watery. Oo, pero particular sa mga
Oo.
Siguro watermelon, Dok, watermelon, mangga, 'yan.
Ah, wow, oo. So yung ganung person. Oh, masarap din yun, lalo ngayong summer.
Hmm.
Eto.
Mm.
Avocado and kaimito.
Wow, napaka-tame talaga.
Ah.
Yun yung gusto.
<laughs> Yung avocado, yan.
Hmm.
Pero of course, syempre, yung iba naman nababland.
Ah.
Pero yung ano, pero maganda yung avocado, one of
Mhm.
Mhm.
the best, especially source ng good oil, cholesterol.
Tsaka ang sarap niya i-shake kasi, Dok.
Ayun na, ayun lang.
Naman, oh, yun na.
Oo, siyempre.
Yun na yun, yun yung
Yun pala.
Hindi na
gagawin, oo.
Hindi na healthy, doon tayo sa
healthy, Dok, eh, 'no?
<laughs> Ayan.
shake. <laughs>
<chuckles>
Eto, ewan ko galing to sa ano eh, sa
Oo. Dok, ang ininom ko sa Boracay lagi ako nagma-mango shake, oo.
ang mango, ayan.
Mango.
Kasi ang tamis kasi ng mangga.
Pero between the green and the, meron kasi mas
Mangga.
Ah, oh.
mahilig sa green eh. Meron akong alam na mahilig. Pero yung, both.
Ako both, Dok. Gusto ko yung maasim, gusto ko din yung hinog, opo.
May tamis, oo.
Hmm. Ako Dok, hindi ako mahilig sa matamis siguro. Kasi 'di ba usually 'pag Pinoy mahilig tayo sa mangga usually.
Yeah.
Parang kumbaga given na parang 'pag Pinoy mahilig sa mangga, pero ako di ako gano'n kahilig sa
Oh.
Ah, sa
mangga.
Sabi na nga ba, eh, 'di ka
mangga. Oo.
Mahilig
Pinoy, eh.
<laughs> Ibang lahi.
Ma oo.
Oo, oo.
<laughs>
Pero parang feeling ko nga, pag
<laughs>
Oo.
si Diyos parang fruit salad to eh.
Oo.
Para halo-halo, Dok.
<laughs> Lalo ano.
Oo.
Pero wala ka in particular.
Pero isang paborito ko Dok, chico.
Chico.
Ah, talaga?
Chico.
Nung bata kasi ako, Dok, parang
Oo.
Sarap din nun.
dinadalhan ako ng lola ko ng chiko.
Oo.
Nahilig ako sa
Favorite.
Ako recent lang sa Chiko, pero hindi ko
chiko, tsaka atis.
Atis.
alam siguro yung
Atis.
Hmm.
True.
oh, yan, atis, one of my favorite yung atis, masarap siya.
True.
Mhm.
Same.
Although matrabaho, yung iba ayaw ng atis kasi 'di ba
Buto.
Hmm.
maraming buto.
<laughs>
Mhm.
Kaya nag-iisip na ako, kailan kaya magiging seedless 'to?
<chuckles>
'Di ba yung mga gano'n?
Wala pang
Sarap yun.
Ibig
naiimbento.
Pero the best, 'di ba?
sabihin, Dok, masipag si Joshua.
Oo.
Oo.
Iyan, oo, yun ang maganda, yun ang maganda na
At wala may gusto ng guyabano?
Sipag.
Parang gano'n
Ako gusto ko yun,
Di ba?
din.
Masarap
Ang sarap din,
Pero
din.
guyabano, guyabano.
oo, ako naman naghahalo kasi yung tamis and sobrang asim kasi.
guyabano. Oo, Dok.
Ang guya, oo.
Oo, hindi ako masyado may but of course yung gitna lang, of course yung sinasabi nga ni Celine na merong tamis and then may asim, parang
Hindi nakakasawa. Hmm.
True.
gano'n yung gusto natin mga Pinoy.
Mm.
Alam mo na
Isha-shake mo nga, Dok.
<laughs>
<laughs> Guyabano shake.
Yun ang the best.
Ay.
But of course ngayon today, habang tayo ay magto-toast tayo ng tropical fruits, it should be in natural state.
Hmm.
Yun daw yung the best way to yes, oo.
Oh, hindi naka-shake, Dok, 'no? <laughs>
<laughs> 'Di naka-blend.
<laughs> Sorry na lang, sorry na lang.
Sorry na.
<laughs>
But of course today, to get the full ano daw, benefits nung vitamins, yun yung number one.
Hmm.
Kasi itong tatlong fruits, meron tayo, although marami tayong exotic fruits, ang dami nating tropical fruits, but itong tatlong to, ito yung mga super fruits na tinatawag natin.
Ah, super.
Para silang fruits for all season.
Ba.
Wow.
Ayan. And then, ito yung perfect na ginagawa natin kasi meron silang tatlong properties. Number one, napakataas yung vitamin C.
Mhm.
Mhm.
Pangalawa, sila yung pare-pareho yung quality sila ng mga may powerful antioxidants sila.
Wow.
And then the third is both ang turo nila because of the color and because of yung kanilang properties, meron silang pareho for the heart and for yung nare-reduce yung risk of having cancer.
Hmm.
Mm.
So ito yung maganda. Kaya ito yung mga napili na tropical fruits natin.
Okey.
Although marami, hindi ko sinasabi pong hindi, kundi kaya tinanong ko yung mga favorites niyo.
Hmm.
But dito, ito yung sinasabi natin, they should be eaten in natural state.
'Yon.
And then one of the favorites din,